Ladies and gentlemen, this is the 74th Miss Universe competition. This is Nhel2204 and don't forget to like and subscribe. Magandang araw, Pilipinas! Dumating na nga sa Thailand si Miss Côte d'Ivoire, Olivia Yacé, at halatang handang-handa na siya para sa laban sa Miss Universe. Hindi siya basta-basta dahil isa siya sa pinakakinakatakutan na kalaban ni Ahtisa Manalo ng Pilipinas para sa korona ng Miss Universe 2025. Si Olivia ay kilalang kilala na sa pageant world dahil sa kanyang world-class beauty at matinding stage presence. Noong una pa lamang, marami na ang nagsasabing siya ang isa sa mga dapat bantayan sa Miss Universe. Lagi rin siya nangunguna sa mga hot picks at mga Miss Universe predictions ng iba't ibang mga pageant pages. Ngayon, mas pinatunayan niya ito sa kanyang pagdating. Fierce, confident at elegant. Talagang ready to conquer the universe. Samantala, si Ahtisa Manalo naman ay patuloy na humahataw sa kanya mga photoshoot at training bago ang flight papunta sa Thailand. Grabe, parehong pasabog ang dalawang reyna. Kaya abangan natin ang matinding bakbakan ng ganda, talino at confidence sa universe stage. OliviaYace versus Ahtisa Manalo. Sino ang mag-uuwi ng korona? Kaya kung gusto mo ng mga pageant updates, pasabog looks at real-time na balita tungkol sa Miss Universe 2025, huwag kalimutan na mag-like, mag-comment at mag-subscribe dito sa ating channel. Maraming salamat sa panonood at patuloy po tayong magbibigay ng mga updates para po sa inyong lahat.